Ako po si Chin Kimberly P. Zamora, 15 years old, nag-aaral sa Antique Vocational School.
Tao po.
Hi, Chin, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Ano kasama mo?
Si Chen Kimberly Zamora.
Chen? Chen, pasok. Dito sa bahay namin. Evelyn, kumusta?
Afternoon.
Anong maitutulong ko sa'yo?
Pumunta kami dito, sir, para humingi sana ng tulong. Kasi yung anak ko may scoliosis. Pumunta kami sa doktor, malaking halaga yung hinihingi sa amin para mabracehan siya.
Ilang taon na si... Sino ang pangalan niyan?
Chen Kimberly P. Zamora.
Chen Kimberly Zamora. Anong grade ka na, Chen? Grade 10. So, anong nararamdaman mo pag may epekto ba yung scoliosis na yun sa ngayon na malaki ka na? Ang likod mo? Anong trabaho mo ngayon, Lynn?
Wala, hatid sundo lang ng anak ko sa paaralan.
Ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo. So, ika-ilan si Chin?
Panganay po.
Siya ang panganay. So, grade, ano ka na, Chin? Grade 10. Masakit ang likod mo. At napatingnan nyo na yan sa doktor?
Opo.
Ano ang sabi ng doktor?
May pinabili siya sa amin na gamot, yung painkiller.
Painkiller lang.
Oo. Tapos sabi niya, kung kailangan daw na mabracehan yung likod niya o di kaya baka pag tumagal, kailangan na operahan.
Oo, yun. Opera na. Kasi spinal, ano yon, vertebrae yun. Diyan ang major na ugat natin eh. So, diretso sa utak yan. So, very, ano din, very critical ang pag-operations ng marating mo. Tingnan natin kung may maitutulong ako sa inyo. So far, mayroon akong kaibigan. Ang pangalan niya si Bong Valdivieso. Si Bong Valdivieso ay tagagawa ng mga prosthetics. May nabigyan na ako ng tulong dyan sa Antique Vocational School, si Ichel Vicencio, putol ang paa niya since maliit pa siya. At ngayon, nakakalakad na dahil nabigyan siya ng artificial limb. Ang artificial limb niya ay worth 3,000 plus. Nagkataon naman na may extra limb si Bong at binigay niya yun kay Ichel ng libre, 50,000 pesos.
Ito pong brace, palagay ko, magkano bang brace ang saan nyo tinanong yung brace?
Sa San Jose po yun.
Ano se? Nakita niya ang x-ray ni Chin Chin.
Oo. Tinignan nga niya yung likod ni Chin sa personal.
Tapos anong sabi niya, magkano?
<clears throat> Nasa 80 to 100,000.
80 to 100,000. Ang brace lang.
Oo, brace lang.
Si ano kasi, si Bong kasi may ano yan eh. Minomonitor niya rin, hindi naman magpalit-palit kasi yung scale ng brace kasi maliit pa yon, yung tatay niya instructor na ng sa orthopedic. Kaya maliit pa si Bong, marunong na siyang gumawa ng. May institution siya, organization siya ngayon na sasalihan. I-recommend ko muna kayo doon kay Bong. Puntahan niyo si Bong doon sa Ilongga Batchoy at tingnan niya ang medical record ni Chin at malaman niya kung anong brace ang ibibigay kay Chin. Ano ang framework na ibibigay sa kanya. Para pagbalik niya sa Iloilo next week, magawa niya na ng brace si Chin. Ang recommendation niya, pag mga ganon, nasa ano eh, pag gawang-gawa na katulad nito, <laughs> sabi niya sa akin mga ganon, tingnan natin kung anong maitutulong din ng DSWD. I-surprise na lang natin yung actual na price pag pero 100% makabitan natin ng brace na affordable na kaya natin. O kung pag may tumulong, tutulungan natin si Chin magkakaroon ng brace. Sayang ang future ng batang ito. Napakaganda. May magandang future pa na naghihintay sa kanya. So, ambag-ambag na lang po tayo, ambag-ambag, tulong-tulong. Kahit makaabot lang po tayo ng mga 10K para po hindi mahirapan yung parents niya at matulungan natin ang batang ito. Tapos, isaylo kay Chin.
Hapon po.
Ano ang nararamdaman mo pag sumasakit yung scoliosis?
Sir.
Sakit sa likod. Tapos,
Nangangalay minsan.
nangalay.
Minsan mahirap huminga.
Para kang, kasi ang bones doon, iniipit niya yung organs mo nandyan sa loob eh. Kaya, yung lungs mo, kinukompress niya. Kasi may time na ang body positions mo, yung organs mo, sumasama din yan eh. Pag naipit siya sa corner, kasi ang supposedly kung wala kang scoliosis, yung ribs mo, nasa may space yan tamang-tama sa mga organs mo, mga lungs mo, heart mo. Pag may scoliosis ka, yung Ribs mo, parang cage yan eh. Ano din yung tabingi din yun. Eh, pag nakarating doon ng part ng lungs mo, parang hindi siya makakilos din. Kaya dyan nahihirapan kang huminga. So pag may brace yan, posible na dandahan niyang makorek yung bones mo, ang collarbones sa baba. At dandahan na rin babalik sa normal yung cage ng ribs mo. So kailangan talaga correctional yun sa ribs, sa brace. Ano ang gusto mo sa buhay? Anong course ang gusto mong kunin?
Cream.
Cream? So, bawal pa naman yan sa cream ang ano, kasi yung cream, kailangan talagang gumapang ka doon sa college pa lang. So, bawal talaga yan. Pag may ganyan ka, sa medical pa lang, hindi ka napapayagan na. So, delikado kasi yun. Baka maano yung ribs mo pa. Yung organs. Kailangan ngayon pa lang, maghanap-hanap ka na ng course na hindi masyadong mabigat. Hindi ka kailangan mag-effort. O education or commerce or office management, maganda. Office management. Kasi sa opisina, sa local government unit, sa government, medyo hindi mahihirap masyado ang office kasi yung beauty mo eh, hindi pang police. So, gustong makatulong sa parents. Ikaw pa naman ang eldest. Para pag nakagraduate ka, tulungan mo na si tatay mo. Ano bang trabaho ng tatay mo?
Tricycle driver.
Tricycle driver. Yung nanay mo naman nagtitinda.
Wife.
So, saan kumukuha ng main source of income yung parents mo para ipag-aral mo?
Sa tricycle.
Tricycle. So, magkano baon mo araw-araw? 50. Yung pagkain mo, umuwi ka na lang for lunch. Yung 50 na yun, pang recess lang yun. At saka pambayad sa mga Xerox.
Iba.
Iba din. So, kailangan lang talaga mapagaling yung scoliosis mo na yan dahil pag hindi yan maagapan, talagang nagsasakripisyo ka, pati na rin yung parents. Oo.
Nahihirapan po akong huminga at pumunta po kami sa doktor. Ang sabi po ay needed po akong i-brace sa likod dahil lumalala na po ang aking scoliosis.